Mga idol. Ay, maambak ta dari agay. <laughs> Lisod ta kay taas-taas na. Oh. Oh, ari ta dari mga dapita, mga idol. Dito tayo dito banda. Ulit. So, dito tayo, mga idol. Balik ulit tayo dito. Oh, na. Uy, kuya-kuya nigma <laughs> sa tani. Na, bakta, baba tayo. Uy, amput. Agoy. Na. So, baba tayo dito. Ano pala to, mga idol? Tabay. Sa Bisaya tabay, pero sa Tagalog ano to? Balon. So, mababaw lang ang balon na to, mga idol. Ayan oh. Ito yung kita niyo yung ano, yung tubod. Teka, i-zoom in natin yung ano. I-zoom in natin yung tubod. Ayan, yun pala yung tubod talaga. Yan. Tapos ito, sabi ng pinsan ko kanina, ito yung balon. Nakakala ko dito yung ano, yung tubod, pero ito pala yung balon pala talaga. Ayan o, dalawang tubod yung nakita ko. Ayan, so nilapitan lang natin na, mga idol, para matingnan natin. Ayan. Kuya, yung mutidlo matong <laughs> cellphone na ni. Yan o. Ayan, ganda. Yan yung tubod. Okay. So, sabi ng etika, ayan. Yan muna, no. Diyan dumadaloy. Diyan dumadaloy, mga idol, papunta doon. Papunta doon. Na, so, at saka ito pa, mga idol ah. Sabi ng pinsan ko kanina na yung naririnig kong parang agos. Teka. <laughs> Uy, ay. Ayan na. Okay. Oops. Ang kanina, yung naririnig kong parang agos. Ayan.
Ano pala yun? Maliit na waterfalls, no? Pero hindi namin mapuntahan kasi <laughs> ano nga eh, masukal. Baka may ahas. Hindi namin mapuntahan. So sa susunod siguro mapupuntahan namin yan. Kasi gusto ko kasing tignan eh. Yan o, yung naririnig niyo. Dito dadaanin. Pero pagpunta doon, ano na, masukal na. Sayang, no? Dati pa lang ano to, may mga naliligo pala dito. Ano, dati. Diyan sa may maliit na waterfalls na nandyan. Gusto ko sana puntahan, kaso lang ano talaga eh, masukal. So sa susunod na lang siguro. So hanggang dito lang muna, mga idol. Maraming salamat sa panonood ninyo, no? So Merry Christmas and Happy New Year.